Mainit kapag tanghali at umuulan naman sa hapon o gabi. Ilang araw ngang ganyan ang eksena sa Metro Manila.
Sabi naman ng PAG-ASA, normal lang yan dahil rainy season pa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Napapadalas ang pagbuhos ng ulan tuwing hapon at gabi na nagiging dahilan naman ngayon ng kaliwat kanang pagbaha. E ano ba ang paliwanag ng PAG-ASA dyan? Simula weekend, panay ulan na ang nararanasan sa Metro Manila. Ang resulta niyan, pagbaha at traffic. Noong Sabado, na stranded ang mga motorista dahil abot tuhod ang baha sa Mandaluyong. Pero sa Project four Quezon City, umabot pa nga ang tubig ng hanggang bewang. Parehas na eksena ang naranasan kagabi sa G. Araneta Avenue sa Q C. Gumamit pa nga ng improvised bangka ang tao makatawid lang sa kabilang dulo ng kalsada. Bumigat din ang daloy ng trapiko sa may Fairview Commonwealth. Hindi kasi makausad ang mga sasakyan dahil sa mataas na baha. Madalas na mangyari ito kung kailan uwian na ng mga estudyante at nagtatrabaho sa hapon at gabi. Paliwanag naman ng PAG-ASA, normal lang ang dami ng bumuhos na ulan sa Metro Manila.
Ngayon na mahina yung southwest monsoon natin, so mas mala- mataas ang chances of uh, developing thunderstorms. Normal po. Talagang it's, it's the time of the year na may mga thunderstorms.
Asahan din ang kalat-kalat na pag-ulan sa Visayas at Mindanao dahil sa buntot ng low pressure area na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Hindi naman daw dapat mangamba, sabi ng PAG-ASA, dahil wala raw silang nakikitang pamumuo ng bagyo hanggang sa darating na weekend. Pero may paalala pa rin sa publiko dahil magpapatuloy pa rin ang mga pag-ulan dahil sa thunderstorms.
Huwag na lang din kalimutan magdala ng mga pananggalang sa ulan, like payong, raincoat, kasi anytime nga, especially sa hapon, kasi posible ang mga pagbuo ng thunderstorm dahil habagat season tayo, so ibig sabihin nasa tag-ulan season pa rin tayo.
Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.